Tingnan mo to, nagwawala sa gabi. Bawal yan! Dami talagang sumisabi paggabi, kaya ikaw sumunod ka na lang. Wala namang mawawala sa'yo eh. Pigilan mo yan, gabi na, bawal yan. Ay, bawal nga pala, baka di na dumami. Higa ka? Basa pa buhok mo, baka lumabo mata mo. Pati kape, bawal sa gabi, baka di ka makatulog.
Bawal-bawal ka dyan. Ang sawat kong gabi, magkakape ako kung gusto ko, no? Decaffeinated naman, so pwede pa rin ako matulog. Ang sarap kaya, try mo! Ako na.
Nescafe Decaf sa gabi? Why not?
How much is your panalo panula? thirty pesos! Ay! twenty-three pesos? Ay! Ah! Ay! ten pesos lang bagong Nestea! Yan! May ten pesos ka, may panalong panula ka na. So, Nestea! Ibottomless ang saya! Sabi ko sa inyo, ten pesos lang eh. Para sa mga fans ko, di pwedeng basta-basta lang. Kaya bago ko in-endorse ang produkto, tinitesting ko muna at hindi ako mapapahiya.
Kakainis naman tong network na to. Ang hirap magpa-unli.
Oo nga, ang sarap ng durugin ng SIM na to.
Tama! Mahirap ang magpaalis sa ibang network at nawawala pa sa gabi. Huwag lang mag-alala dahil ngayon may bagong SIM na. Ang M S SIM! Ang pinakamura at swak pa sa bulsa. Just type, gusto kong magpa-unlify. At isend lang sa two five eight four five four five eight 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 eight.
Yes! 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 Naka-unli na kami!
Sino ba yun?
Pwede niyo na rin makontak ang mga minamahal sa makabilang buhay na ilang special promo sa nalalapit na undas. Ano pang hinihintay nyo?
Try nyo! Hello, Mami. Kumusta dyan sa langit?
Sa una, maglisod gyud kog study kay permi magsakit ang dughan. May gani, nagkita mi sa akong classmate, nya nasulayan nako ang M S three.
Tibo gayud. Sa duha ka semana, wala ko'y kasing-kasing. Ryan Sabardan for M X three.
Hailed the most beautiful, they reveal their secret to shine.
Every morning, I shampoo. Umaga pa lang, fabulous na. Iba talaga, hindi parang I was so happy. Sobrang alam ko. Smelling it, touching it, and so does everyone else. And how my hair shines? Wow! Really, Mom? Wait till you try it. Feeling just Obviously, I give extra effort in taking care of my the Pro Vitamin Formula that makes the difference. That's why the hair shines more. When your hair looks just perfect, you shine. And when you shine, you know you can do anything. Only one can give all the shine I need. It's Pantene. Only Pantene. Always Pantene. Siyempre Pantene.
These most beautiful women have in common, they all love Pantene. Believe you can. Shine Pantene.
Mom said
you took this picture? Good job! Let's frame this!
<laughs> Picture, Mommy. Again. Oh, really got the post, Mommy.
Cuts and grace.
<laughs> Very good. Let's frame this. Tingin ko, choco na gatas to.
Tingin ko, gatas na choco.
Choco na gatas.
Gatas na choco eh.
Choco na gatas.
Eh, stop! Ew. Mm. Sige nga, palit nga tayo.
Sige.
Bear Brand Choco. Choco drink na masarap ang lasa, milk drink na pampalakas resistensya.
Parang tama ka.
Tama ka.
Choco na gatas!
Gatas na choco.
Choco na gatas! Choco na gatas. Choco na gatas!